Nasaan ang presensya ng Diyos? Kung saan naroon yung Ark of the Covenant. Ano yung Ark of the Covenant? Nandoon sa loob ng arko ang 10 utos ng Diyos. Nandoon sa loob. Ngayon, ang sabi ni David, pangarap ko magkaroon din ng bahay ang Panginoon. Pangarap mo'y pangarap ko rin. Parang narinig ko na yun eh. Yung pangarap lang yung natupad, pero yung pangarap natin hindi pa rin natutupad. <laughs> Pero ang Panginoon, yung pagkaroon ng tahanan ng Panginoon, tinupad ni Solomon. Yun ang totoo. Tumutupad. Hindi kagaya ng ibang tupad. <laughs> Di ba? Si Solomon nagpagawa ng templo. Tatlong bahagi. Una, yung gate. Una, gate, outer court. Ang tawag doon sa labas ng outer court. Yung gate muna. May tawag doon sa gate eh. Ang tawag sa gate na yun, the way. Yung gate na yun, the way. Paglagpas mo sa outer court, nakalagay doon yung altar of sacrifice. Nandun kinakatay yung mga tupa, kinakatay yung tupa, tapos yung karne, of course, niluluto, yung dugo, dinadala sa Holy of Holies. Anong ginagawa? Yung high priest, mga kapatid, once a year, mag-o-offer yan, kakatay yan ng tupa. Yung tupang pinakamaganda, yung dugo, dadalhin sa loob para ano? Para ibuhos doon sa altar, sa Ark of the Covenant, yung dugo. At pagkatapos iwisik doon, yung dugo, yung dugong natira ay tutuloy, iwiwisik sa mga kagamitan, iwiwisik sa mga tao. Parang sino ang mawisikan nun, ang kanilang kasalanan na hindi nila nasusunod yung 10 utos, pinatatawad ng Diyos. Unang gate, ang tawag doon the way. Pagpasok mo yung pintuan, ang pintuan yung pagpasok mo, tinatawag na holy place, nandun yung seven golden lampstand, yung pitong kandelarya. At yung showbread, yung tinapay, at yung altar of incense. Lahat ng ito ay lumalarawan kay Jesus. Bakit? Siya ang ilaw ng sanlibutan. Siya ang tinapay ng buhay. At yung pinto, ang tawag sa pintong yon, the truth. Ang pinto ng katotohanan. At pagdating sa may kurtina, ito para may kurtina, tabing. <laughs> Andyan yung altar, yung sakramento, yung tinatawag nating Ark of the Covenant, sa Holy of Holies, walang makakapasok na paring hindi kalugod. Kapag ang high priest ay matuwid, nakakabalikan sa labas para wisikan at pagpalain yung mga tao. Pero kapag makasalanan yung high priest, nako, alam niyo ba may kampana yung mga high priest? Kling, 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 kling. Dadalhin nila yon.
Pag huminto yung pare, ibig sabihin, hindi na tumunog yung kampana sa kanyang paanan, ibig sabihin, namatay yung pare. Kailangan hilahin ng mga Levita palabas yung pare dahil maghihintay na naman sila ng isang taon para sila patawarin ng Diyos. Ganon katindi, ganon kahigpit, mga kapatid. Alam niyo ba para sa yung bell ng ano, na hila-hila ng pare? Sa panahon natin sa simbahan may kampana. Dapat natin maunawaan, bakit may kampana ang simbahan? Ito'y nagpapakilalang narito. Kaya nga tumutunog ang kampana kapag misa. Sinasabing, narito ang Diyos, pumasok na kayo at makibahagi sa grasya ng Panginoon. Di ba? Kapag dumaraan yung sakramento, tumutunog yan, di ba? Ning, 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 ning. Ano ginagawa natin? Lumuluhod tayo bilang pagkilala sa Diyos. Di ba? Ganon. Kaya lang mga kapatid, nang si Kristo'y namatay at sinuko niya kay Espiritu, yung kurtina o yung tabing sa holy place, ang tawag doon, the curtain of life. Bakit? Paglagpas doon naroon ang Diyos ang nagbibigay buhay. So ang buong templo, pinapakilala si Jesus. The way, the truth, and the life. Siya ang kabuuan ng templo. Kaya nang si Kristo'y mamatay, mga kapatid, napunit yung kurtina, hindi mula sa baba, kundi sa taas. Ibig sabihin, hindi tao ang nagbukas, kundi ang Diyos ang nagbukas para ang lahat ng tao may pananalig at pananampalataya ay malayang tatanggap ng grasya ng kapatawaran ng ating Panginoon. Napunit ang tabing upang buksan ng Diyos ang kanyang kaharian sa mga taong nangangailangan sa Kanya. Ito ang laman ng Panginoon Jesucristo, mga kapatid. Ito ang passion ng Panginoon Jesucristo. Ang laman ng kanyang puso ay tatlo. Una, ang laman ng kanyang puso ay pagpapatawad. Anong sabi ng Panginoon sa Ama? Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Sa totoo lang, sa palagay niyo, hindi ba talaga nila alam ang ginagawa nila nang ipako nila si Jesus sa krus? Alam nila, hindi?
Alam.
Alam! Bakit? 12 taon pa lang ang mga high priest, yung mga nagte-train para maging pare noon, aral na nila yung sinasabi ng mga propesiya at ng 10 utos. Lahat ng sinasabi sa prophecy, mga kapatid, pinapakita ang katangian ng Diyos ni Kristo, ang kanyang kapanganakan at ang kanyang sakripisyo. Lahat tinuturo doon ay tungkol kay Jesus. Ang problema, ang sabi ng Panginoon, hindi nila nalalaman na kanilang ginagawa kasi nabulag sila ng kanilang inggit. Ganyan, kapag nabubulag ang isang tao sa inggit, hindi nakikita ang katotohanan ng pagkakamali nila.
Kaya sabi ng Panginoon, hindi nila alam kanilang ginagawa. Bakit? Bulag sila sa inggit, bulag sila sa kataasan. Hindi nila akalain na isang karpintero mangangaral at magpapagaling, magpapalaya, at nagpapalayas ng mga demonyo. Eh sila, sinasabi ng mga lingkod sila ng Diyos, pero hindi sila makagawa nun. Hindi nila matake, hindi nila magawa, hindi maarok, hindi nila maintindihan. Kaya ang ginawa nila, hindi pwede yan. Kailangan tayo lang gagamitin ng Diyos. Ano ginawa nila kay Jesus? Ipinako sa krus. Kaya sabi ng Panginoon, hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Tayo kaya? Alam ba natin ang ating ginagawa? Ay, walang nag-amen. Kapag nagkakasala tayo, alam ba natin ang ginagawa natin? <laughs> Paglasing ba, kapag lasing, alam niya ang ginagawa niya? Alam niya ang ginagawa niya, nakakauwi nga eh. <laughs> Kahit lasing yan, uuwi yan ng pagapang. Alam niya bahay niya, maliban na nagkamali siya ng pinto. Yeah. Pero ang tao, kapag nagkakasala, alam niyang mali yun. Kaya lang nabubulag siya sa sinasabi ng mundo na okay lang yan. Alam nilang mali. Tayo, pag nagkakasala tayo, alam nating mali. Nabubulagan lang tayo dahil nabubuhay tayo sa pagsisinungaling at kasalanan. Subalit ang sabi sa 1 John chapter 1 verse 9, subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Kung ipapahayag daw natin ang ating kasalanan. Sa panahon ng Kwaresma, panahon ng Semana Santa, ito'y panawagan ng Diyos, magsisi, mangumpisal. Ay, sasabihin naman, ay, hindi ako mangumpisal. Pwede naman akong dumiretso sa Diyos eh, di ba? Hingi na lang ako ng tawad sa Diyos. Ang pangungumpisal ay palatandaan ng kababaang loob. Pag nangumpisal ka, inaamin mo na makasalanan ka. Eh, brad, eh, mga tao, pare, mga tao yan eh. Okay. Nakikita ba natin ang sinag ng araw?
Amen.
Ulitin ko tanong, nakikita niyo ba ang sinag ng araw?
Yes.
Hindi. Ang nakikita natin, yung nasisinagan ng araw. Diba? Hindi natin nakikita kasi pag tumingin ka ng diretso sa araw, masakit sa mata. Hindi mo makikita ang sinag ng araw. Ang nakikita mo yung dinadaanan ng araw, yung nasisinagan ng araw. Amen. Nakita niyo ba ang ulo ko? Ha? May kinang konti, may kinang?
Hindi naman araw yan. Yay tinatamaan lang ng sinag ng araw. Pero hindi totoong, hindi talaga naglalagay ng, hindi talaga totoong nag-e-emanate ng liwanag yan. Nakikita niyo ba ang Diyos?
Hindi.
Hindi natin nakikita ang Diyos, pero nakikita natin yung mga taong kinakasihan at sinasamahan ng Diyos.
Amen.
Nakikita natin yung taong kinatawan ng Diyos. O sino ba ang kinatawan ng Diyos sa panahon natin? Yung mga pare.
Amen.
Kaya pag may pagkakataon, pumasok tayo sa simbahan, tayo mangumpisal. Ito'y palatandaan tayo naniniwala at nagpapasakop tayo sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. Tapat ang Diyos, patatawarin tayo ng Panginoon. Yun ang passion ng Panginoon eh. Yun ang gusto niya eh. Kaya nga siya lumalapit sa mga makasalanan eh. Dahil yun ang gusto niya. Patawarin ang mga makasalanan.
Amen.
Nainis sa kanya mga skriba at Pariseo, oh, nakikipag-inuman. Nako, sumasama pa sa mga rebelde, mga makasalanan, mga babaeng mababa ang lipad. Sumasama si Jesus doon. Pero sabi ng Panginoon, sino bang may kailangan ng doktor? Yung walang sakit, may sakit.
Sakit.
Yung may sakit. Yan ang passion ng Panginoon. Pangalawa, laman ng puso ni Jesus, pagmamahal.